Sa video na ito sisiyasatin natin ng malalim ang buhay, mga sulat, at pamana ni Paul ng Tarsus. Susuriin natin ang mga kontrobersyal na paraan na maaaring binago niya ang orihinal na mga turo, ang mga kahihinatnan ng mga pagbabagong iyon, at ang kahulugan nito para sa sinumang naghahanap ng katotohanan tungkol sa pananampalataya. Isipin ito sa isang sandali. Ipihit ang iyong mga mata at isipin si Jesus ng Nazareth, nakayapak na naglalakad sa maalikabok at nasusunog sa araw ng mga kalsada ng Galilea. Hindi siya isang mandirigmang hari o pinunong politikal, kundi isang mapagpakumbabang guro na may rebolusyonaryong mensahe. Ang kanyang mga salita ay tumagos sa ingay tulad ng apoy sa tuyong dayami, na nagpapaalab ng pag-asa sa puso ng mga mahihirap, may sakit, at mga pinatapon. Nangaral si Jesus ng isang mensaheng napakaradikal, na nagbanta sa mismong pundasyon ng mga otoridad ng relihiyon at ng mapanupil na imperyo ng Roma. Ang kanyang pananaw ay para sa panloob na pagbabago, isang espiritual na paggising na maaaring pumutol sa mga tanikala ng kawalan ng katarungan at pagkukunwari. Gayunpaman, sa kabila ng kapangyarihan ng kanyang mensahe, ang buhay ni Jesus ay marahas na natapos. Ipinako sa krus sa ilalim ng otoridad ng Roma, naiwan ang kanyang mga tagasunod upang buuin ang mga piraso ng isang kilusan na sa simula ay tila durog at talunan. Ngunit pagkatapos, ilang taon ang lumipas, may nangyaring pambihira. Isang lalaking nagngangalang Paul ng Tarsus ang lumitaw mula sa anino, isang dating taga-usig ng mga tagasunod ni Jesus na naging isa sa pinakamaimpluwensyang tao sa sinaunang Kristyanismo. Hindi nakasama ni Paul si Jesus. Gayunpaman, inangkin ni Paul na nakaranas siya ng isang pangitain ng nabuhay na muling Kristo, at mabilis na naging pangunahing arkitekto sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa buong mundo ng Roma. Bago tayo sumisid sa kontrobersya, alamin muna natin kung sino talaga ang lalaking ito, si Paul. Si Paul, na orihinal na pinangalanang Saul ng Tarsus, ay malayo sa karaniwang mangangaral o tagasunod ni Jesus. Siya ay isang taong may mataas na pinag-aralan, matatas sa Griego, bihasa sa batas ng mga Hudyo, at mahalaga, isang mamamayang Romano. Nagbigay ito sa kanya ng isang natatanging posisyon sa sinaunang mundo, mayroon siyang akses sa mga pribilehiyong panlipunan at pampulitika na hindi taglay ng karamihan sa iba. Ngunit narito ang sorpresa, bago pa man naging Kristiyano si Paul, siya ay kilala bilang isa sa pinakamasigasig na taga-usig ng mga tagasunod ni Jesus. Aktibo siyang naghahanap at nagpapakulong sa mga sinaunang Kristiyano, na itinuturing silang isang mapanganib na banta sa tradisyon at kaayusan ng mga Hudyo.
Ayon sa sariling mga sulat ni Paul, ang kwento ng kanyang pagbabalik loob ay pambihira. Inangkin niya na hindi niya kailanman narinig si Hesus na nangaral ng direkta. Hindi niya nasaksihan ang alinman sa mga himala o turo ni Hesus ng personal. Hindi siya naroroon sa huling hapunan, ni sa pagpapako sa krus, at tiyak na hindi sa muling pagkabuhay. Gayunpaman, iginiit ni Paul na nagkaroon siya ng isang dramatikong, mistikal na pangitain ng nabuhay na muling Kristo sa kalsada patungong Damascus. Isang sandali na ganap na nagpabago sa kanyang buhay at misyon. Kasunod ng karanasang ito, binago ni Saul ang kanyang pangalan sa Paul at nagsimulang maglakbay ng malawakan, na nangaral ng isang bersyon ng Kristyanismo na hindi katulad ng itinuro ni Hesus o ng isinagawa ng kanyang orihinal na mga tagasunod. Kaya, narito ang tanong na nagpalito sa mga historiador at teologo sa loob ng maraming siglo. Paano naging pinakamaimpluwensyang tao sa paghubog ng tinatawag ngayon ng bilyon-bilyong tao sa buong mundo na Kristyanismo, ang isang lalaking hindi kailanman narinig si Hesus na nagsasalita ng personal? Hindi lang nangaral si Paul, sumulat siya ng mga sulat. Ilan sa pinakaunang mga Kristiyanong sulatin na mayroon tayo na bumuo sa teolohikal na pundasyon ng pananampalataya. Ang kanyang mga sulatin ay nagbigay diin sa mga pangunahing konsepto tulad ng orihinal na kasalanan, kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang pagiging sentro ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesus. Mga ideyang alinman sa wala o ibang-iba sa orihinal na mensahe ni Hesus. Naglilikha ito ng mahalagang mga tanong tungkol sa pagiging tunay, otoridad, at ang mga pinagmulan ng doktrinang Kristiyano. Ipinagpatuloy lang ba ni Paul ang gawain ni Hesus? O lumikha ba siya ng isang bagong bagay, isang bagay na nagsilbi sa kanyang sariling pananaw sa pananampalataya, o maging sa mga pangangailangan ng Imperyo ng Roma? Ang radikal na pagbabago ni Paul. Ang teolohikal na rebolusyon. Para maunawaan kung gaano kalaki ang pagbabago ni Paul sa sinaunang Kristyanismo, kailangan nating ihambing ang mga pangunahing mensahe nina Hesus at Paul. Ang itinuro ni Hesus. Ang mga turo ni Hesus ay rebolusyonario at malalim na personal. Hindi siya nagtuon sa mga abstract na doktrina o komplikadong ritual, kundi sa isang nagbabagong paraan ng pamumuhay na nakasentro sa pag-ibig at panloob na pagbabago. Una, ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo. Binigyang diin ni Hesus na ang paghahari ng Diyos ay hindi isang malayong lugar o politikal na kaharian, kundi isang realidad na matatagpuan natin sa ating mga puso. Ito ay isang panawagan para sa personal na paggising, isang espiritual na rebolusyon mula sa loob.
Pangalawa, mahalin ang inyong mga kaaway, pagpalain ang mga sumusumpa sa inyo. Ang radikal na pag-ibig, maging sa mga nanakit o sumasalungat sa atin, ay sentro. Ito ay tungkol sa pagputol ng mga siklo ng pagkamuhi at karahasan, pagpapatibay ng pagpapatawad at habag. Pangatlo, hanapin ang katarungan, tumayo kasama ang mga mahihirap at inaapi. Tumayo si Hesus kasama ang mga nasa laylayan ng lipunan, ang mga mahihirap, may sakit, at mga pinatapon. Ang kanyang mensahe ay isang panawagan upang hamunin ang mga sistema ng kawalan ng katarungan at itaas ang mga mahina. Pang-apat, baguhin ang inyong buhay sa pamamagitan ng habag at pagpapakumbaba. Ipinakita ni Hesus ang isang mapagpakumbabang buhay ng paglilingkod, na naghihikayat sa iba na sumunod sa pamamagitan ng halimbawa sa halip na sa pamamagitan ng mga legalistikong utos. Ang itinuro ni Paul. Ang mga turo ni Paul, gayunpaman, ay dinala ang mensahe sa isang ibang direksyon. Isang nakatuon ng mas kaunti sa praktikal na pagbabago at mas marami sa doktrina, paniniwala, at institusyonal na otoridad. Una, ang sangkatauhan ay sinumpa ng orihinal na kasalanan. Ipinakilala ni Paul ang ideya na ang lahat ng tao ay namana ang kasalanan mula kay Adan, na sinisiraan ang sangkatauhan at ginagawang walang magawa ng walang banal na interbensyon. Ito ay isang mabigat na teolohikal na pasanin, hindi isang bagay na malinaw na itinuro ni Hesus. Pangalawa, ang kamatayan ni Hesus ay isang hain ng dugo na tumutubos sa atin. Sa halip na isang martir o guro lamang, ipinakita ni Paul ang pagpapako sa krus ni Hesus bilang isang kinakailangang sakripisyo upang pagbayaran ang mga kasalanan ng sangkatauhan. Isang konsepto na hiniram mula sa mga tradisyon ng paghahain ng mga Hudyo, ngunit inilapat sa isang bagong paraan. Pangatlo, ang pananampalataya sa muling pagkabuhay ni Kristo ang nagliligtas sa atin, hindi lang ang mabubuting gawa. Para kay Paul, ang kaligtasan ay isang regalo na natatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Hesus. Ang moral na pag-ugali o ang pagsunod sa batas lamang ay hindi sapat, ito ay tungkol sa paniniwala sa tamang mga bagay. Ang nagresultang pagbabago. Ang teolohikal na rebolusyong ito ay nagpabago sa sinaunang Kristyanismo mula sa isang buhay na pag-ugali ng maawain na pagbabago at katarungan.
Patungo sa isang relihiyon na tinukoy ng mga tiyak na paniniwala, ritual, at pagsunod sa otoridad ng simbahan. Ang pokus ay lumipat mula sa gawin ang ginawa ni Hesus, patungo sa maniniwala sa sinabi ni Paul na ibig sabihin ni Hesus. Ang pagbabagong ito ay radikal na nagpabago sa magiging Kristyanismo, na nakaapekto sa kung paano sumasamba ang milyon-milyon, kung paano namumuno ang mga simbahan, at kung paano nauunawaan ng mga tao ang kaligtasan at ang kanilang relasyon sa Diyos. Mga kontrobersyal na turo. Ngayon, tingnan natin ang ilan sa mga pinakakontrobersyal na turo ni Paul. Mga nagpapakita kung gaano kalayo ang pagbabagong ito. Ang pagpatahimik sa kababaihan. Isa sa mga pinakapinagtatalunang sipi ay matatagpuan sa Isa Korinto labing-apat na tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't lima, kung saan sumulat si Paul. Ang mga babae ay dapat manatiling tahimik sa mga simbahan. Hindi sila pinahihintulutang magsalita, kundi dapat magpasakop tulad ng sinasabi ng batas. Sa unang tingin, tila naglalagay ang talatang ito ng isang mahigpit na pagbabawal sa kababaihan na magsalita habang sumasamba o nagtuturo, na sa esensya ay nagpapatahimik sa kalahati ng kongregasyon. Ngunit narito ang kontradiksyon. Sa mga ebanghelyo, si Jesus ay makikita na bukas na nakikipag-usap sa kababaihan, nakikipag-ugnayan sa kanila ng direkta, nagtuturo sa kanila ng espiritual na mga katotohanan, at tinatrato sila bilang mga katuwang sa kanyang ministeryo. Mga babaeng tagasunod. Ang mga babae tulad ni Maria Magdalena, Maria na ina ni Jesus, at iba pa ay kabilang sa kanyang pinakamalapit na mga tagasunod. Ipinagtanggol niya ang mga babae sa publiko, sinira ang mga kaugalian ng lipunan sa pamamagitan ng pagsasama sa kanila, at unang nagpakita sa isang babae matapos ang kanyang pagkabuhay na muli. Bakit nagpataw si Paul ng ganoong mahigpit na paghihigpit sa kababaihan? Ang isyung ito ng pagiging tahimik ng kababaihan ay hindi lamang makasaysayang trivia, nagkaroon ito ng malalaking kahihinatnan. Sa loob ng maraming siglo, ginamit ang talatang ito upang alisin ang kababaihan sa mga tungkulin ng pamumuno sa mga simbahan sa buong mundo, patahimikin ang mga tinig ng kababaihan, at bigyang katwiran ang kawalan ng pagkakapantay-pantay sa loob ng mga Kristiyanong komunidad. Naglilikha ito ng isang kritikal na tanong, sumasalamin ba talaga ang turo ni Paul sa radikal na pagsasama ni Jesus? O ito ba ay isang tanda kung paano naimpluwensyahan ang interpretasyon ni Paul ng kanyang sariling panahon at agenda? Pagkaalipin at pagsunod, isang mahirap na turo. Isa sa mga pinaka-nakakagambala at pinagtatalunang bahagi ng mga sulat ni Paul ay nagmula sa Efeso anim hanggang lima, kung saan siya ay nagtuturo.
Mga alipin, sundin niyo ang inyong mga Panginoon sa lupa ng may paggalang at takot, at ng may sinseridad ng puso, tulad ng pagsunod ninyo kay Kristo. Sa unang tingin, ang talatang ito ay tila nagpapatibay sa institusyon ng pagkaalipin, na nagsasabi sa mga alipin na masunuring magpasakop sa kanilang mga Panginoon, gaano man kabagsik o kawalang katarungan ang mga Panginoong iyon. Ihambing natin ito sa sinabi ni Hesus sa Lucas apat hanggang labing walo. Sinugo niya ako upang ipahayag ang kalayaan para sa mga bihag. Ang ministeryo ni Hesus ay tungkol sa paglaya. Paglaya mula sa paniniil, kawalan ng katarungan, at espiritual na pagkaalipin. Siya ay panig sa mga mahihirap, mga pinatapon, at mga bihag ng mga tiwaling sistema. Ang turo ni Paul ay tila salungat. Bakit niya hihikayatin ang pagpapasakop sa isang institusyon na tila kinokondena ng mensahe ni Hesus? Ang talatang ito ay ginamit sa kasaysayan upang bigyang katwiran ang pagkaalipin, paniniil, at kawalan ng pagkakapantay-pantay sa lipunan, kung minsan ay may mapanirang epekto. Naglilikha ito ng mahirap na mga tanong, sinuportahan ba ng mensahe ni Paul ang kawalan ng katarungan? Pagsunod sa mga pamahalaan. Isa pa sa mga pinakakapansin-pansin at nakakagambalang sipi sa mga sulat ni Paul ay nagmula sa Roma labintatlo. Isa hanggang pito kung saan siya ay sumulat. Ang bawat isa ay dapat magpasakop sa mga namumunong otoridad, sapagkat walang otoridad maliban sa itinatag ng Diyos. Ang mga otoridad na umiiral ay itinatag ng Diyos. Dahil dito, ang sinumang nagrerebelde laban sa otoridad ay nagrerebelde laban sa itinatag ng Diyos, at ang mga gumagawa nito ay magdadala ng hatol sa kanilang sarili. Sa unang tingin, ito ay tila isang malinaw na panawagan para sa mga Kristiyano na sundin ang anuman at lahat ng pamahalaan, walang tanong-tanong. Ngunit, narito ang nakakagulat na bahagi. Ang gobyernong tinutukoy ni Pablo ay ang Imperyong Romano, ang mismong imperyo na nag-utos ng pagpapako sa krus kay Hesus. Ang imperyo na malupit na nanggipit sa hindi mabilang na mga tao, nagpatupad ng mabigat na buwis, inusig ang mga unang Kristiyano, at winasak ang anumang uri ng paghihimagsik sa pamamagitan ng karahasan at takot. Nagpapahiwatig ito ng isang mahalagang katanungan. Paano mapagkasundo ni Pablo ang katapatan sa isang gobyernong nagpapatay kay Hesus at umusig sa mga Kristiyano? Ang turo na ito ay malinaw na salungat sa sariling ministeryo ni Hesus. Hayagang hinamon ni Hesus ang mga otoridad ng relihiyon at mga tiwaling leader ng templo.
Ipinangaral niya ang pagpapalaya at kalayaan, lalo na para sa mga inaapi. Ang panawagan ni Pablo para sa pagpapasakop ay tila nagpapahinahon sa radikal na hamon ni Hesus sa kapangyarihan, na lumilikha ng tensyon sa pagitan ng dalawa. Ang turo ni Paul sa kasalanan at dugo. Ang talatang ito mula sa Hebreo siyam hanggang dalawampu't dalawa na bagaman pinagtatalunan ang pagiging may akda nito, malinaw na sumasalamin sa teolohiya ni Paul. Kung walang pagdanak ng dugo ay walang kapatawaran. Nangangahulugan ito na ang kapatawaran ay hindi na lang isang bagay ng pagsisisi at awa. Sa halip, ito ay nagiging isang kosmikong transaksyon. Ang sangkatauhan ay nakikita bilang nakulong sa orihinal na kasalanan, na namana mula kay Adan, isang kasalanang napakalalim na kinokorap ang bawat tao. Ang tanging paraan upang pagkasunduin ang nasirang relasyon na ito sa Diyos ay sa pamamagitan ng isang hain ng dugo, isang buhay na ibinigay kapalit ng kapatawaran. Ang kamatayan ni Hesus sa krus ay nauunawaan hindi lamang bilang isang pagiging martir, kundi bilang ang sukdulang sakripisyo ng dugo na nagbabayad ng presyo para sa lahat ng kasalanan ng sangkatauhan. Mula sa panloob na pagbabago patungo sa legal na pagpapalitan. Ang pagbabagong ito ay nagpabago sa orihinal na mensahe ni Hesus. Mula sa isang panawagan sa personal na pagbabago at habag, patungo sa isang legalistikong balangkas kung saan ang kaligtasan ay nakasalalay sa paniniwala sa sakripisyong kamatayan ni Hesus. Sa madaling salita, ang kapatawaran ay hindi na ibinigay ng libre, nangangailangan ito ng pagtanggap sa isang tiyak na teolohikal na doktrina, pananampalataya sa nagbabayad na dugo ni Kristo. Bakit mahalaga ito? Ang teolohikal na pagbabagong ito ay humubog sa buong pag-unawa ng Kristyanismo sa kasalanan, kaligtasan, at biyaya sa loob ng maraming siglo. Ito ang nagpapatibay sa mga doktrina tulad ng orihinal na kasalanan at ang pangangailangan para sa binyag at kumpisal. Nagbibigay katwiran ito sa mga ritual na nakasentro sa kamatayan ni Hesus, tulad ng komunyon na sumisimbolo sa pakikilahok sa kosmikong pagpapalitan na ito. Ngunit naglilikha rin ito ng mahirap na mga tanong. Itinuro ba mismo ito ni Hesus? O ito ba ay interpretasyon ni Paul? Na-overshadow ba ng mga sulat ni Paul ang salita ni Hesus? Narito ang hindi komportableng katotohanan. Mayroong mas maraming salita mula kay Paul sa Bagong Tipan kaysa kay Hesus mismo. Maraming doktrina na pinahahalagahan ng mga Kristiyano ngayon ay pangunahing nagmula sa mga sulat ni Paul, hindi sa mga turo na iniugnay kay Hesus sa mga ebanghelyo.
Hindi kailanman binanggit ni Paul ang mga talinghaga ni Hesus, hindi kailanman tinukoy ang sermon sa bundok, at bihirang binabanggit ang kanyang mga kasabihan. Para bang mas interesado si Paul sa kanyang interpretasyon kaysa sa talagang itinuro ni Hesus. Ito ba ay manipulasyon o diskarte? Maging patas tayo, sinasabi ng ilang iskolar na hindi masama si Paul, kundi madiskarte. Nais ni Paul na dalhin ang pananampalataya lampas sa mundo ng mga Hudyo, sa mga Griego at Romano. Ang isang pananampalataya tungkol sa isang panloob na kaharian at radikal na pagkakapantay-pantay ay hindi madaling mabubuhay sa isang imperyo na nahuhumaling sa kapangyarihan. Kaya binago ni Paul ang balangkas nito, sa halip na isang rebolusyon ng puso at lipunan, ito ay naging isang kosmikong kwento ng kasalanan at kaligtasan. Bakit sinabi ni Pablo sa mga alipin na sumunod sa kanilang mga amo o Panginoon at ipag-utos din ang pagsunod sa gobyerno? May ilang posibleng dahilan ang ilang iskolar dito. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang pragmatismo o pagiging praktikal. Ang mga unang komunidad ng Kristiyano ay maliliit at mahina, nabubuhay sa ilalim ng pamamahala ng Imperyong Romano. Maaaring hinimok ni Pablo ang pagpapasakop bilang isang paraan upang maiwasan ang hindi kinakailangang labanan at pag-uusig. Sa halip na hamunin ang malakas na gobyerno, mas pinili niya ang isang diskarte para sa kaligtasan ng mga mananampalataya. Pagtanggap sa katotohanan ng panahon. Para sa isyu ng pagkaalipin, ito ay karaniwan noong panahong iyon. Kaya naman, si Pablo ay nagtrabaho sa loob ng realidad na iyon. Maaaring tinanggap ni Pablo ang pagkaalipin bilang isang katotohanan ng buhay, at mas pinili niyang tutukan ang pagbabago ng mga puso kaysa sa pagwasak sa mga sistema ng politika. Nakatuon siya sa pagbabago ng mga relasyon sa loob ng mga sistemang ito, itinuturo sa mga amo na tratuhin ng mas mabuti ang kanilang mga alipin at hinuhimok ang mga mananampalataya na mamuhay ng may dangal sa ilalim ng pamamahala ng Roma. Pagpapanatili ng kaayusan. Maaaring naniniwala si Pablo na ang mga hindi makatarungang pinuno ay may layuning panatilihin ang kaayusan sa lipunan at maiwasan ang kaguluhan at paglabag sa batas. Tiningnan niya ang mga ito bilang bahagi ng isang mas malaking plano ng Diyos para sa pagpapanatili ng kaayusan sa mundo. Paano naging opisyal na bersyon ang bersyon ni Paul?
Matapos ang kamatayan ni Paul, ang kanyang mga sulat ay pinahalagahan ng mga komunidad na kanyang itinatag. Ilang siglo ang lumipas, nang ang mga obispo ay nag-ipon ng tinatawag natin ngayon na Bagong Tipan, hulaan mo kung ano. Ang mga sulat ni Paul ay pinanatili. Marami pang ibang mga sulatin, tulad ng Ebanghelyo ni Thomas, ang Ebanghelyo ni Maria Magdalena, at iba pang mga Gnostic na teksto, ay ipinagbawal o tinawag na erehiya. Bakit? Dahil sinuportahan ng teolohiya ni Paul ang hierarchy ng simbahan, pagkalalaki sa pamumuno, pagsunod sa otoridad, kaligtasan sa pamamagitan ng institusyon. Lahat ng ito ay mga ideyang kapaki-pakinabang sa isang lumalagong relihiyosong imperyo. Ang nakatagong halaga. Sa pamamagitan ng pagsunod sa teolohiya ni Paul, ang simbahan ay lumipat mula sa isang espiritual na kilusan na humamon sa kawalan ng katarungan, patungo sa isang institusyon na madalas na nagpapala sa mga hari, imperyo, at krusada. Sa halip na palayain ang mga inaapi, ito ay naging kasabwat sa pang-aapi. Kung saan nakakalungkot isipin. Kolonyalismo na binigyang katwiran ng si pagliligtas ng mga kaluluwa. Mga simbahan na sumusuporta sa pagkaalipin at patriarka. At ngayon, maraming Kristiyano ang hindi natatanto kung gaano karami sa kanilang pinaniniwalaan ay nagmula hindi sa direktang mga salita ni Hesus, kundi sa interpretasyon ni Paul. Paano kung babalik tayo kay Hesus? Isipin natin ang isang Kristyanismo na purong nakabase sa mga turo ni Hesus. Mahalin maging ang iyong mga kaaway. Mapapalad ang mga dukha at maaamo. Hanapin ang kaharian ng Diyos sa loob mo. Buwagin ang hindi makatarungang mga sistema. Tulungan ang mga inaapi. Walang pagkahumaling sa orihinal na kasalanan, pagtubo sa pamamagitan ng dugo, o bulag na pagsunod. Gaano kaya naiiba ang hitsura ng mundo? Kaya mag-isip-isip tayo. Nailigtas ba ni Pablo ang Kristyanismo sa pamamagitan ng pagtulong na palaganapin ito? O minanipula at sinakyan niya ito, ginawang isang relihiyon ng pagkakasala at kontrol ang isang mensahe ng radikal na pagmamahal? Marahil pareho. Ngunit may pananagutan tayong tanungin ang ating sarili, sinusunod ba natin ang rebolusyonaryong mga turo ni Hesus o sinusunod natin ang sinabi ni Pablo tungkol kay Hesus? Ano sa tingin mo? Minanipula ba ni Pablo ang pananampalataya o tinutulungan lamang niya itong mabuhay? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento at huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang bell at ibahagi ito sa mga kaibigan na nangangahas magtanong.